So, andito na tayo sa base. So, ayun na yung ginamit nating Eco Sport. Ayun yung isang Eco Sport. Ito ba? Kamali kami ng gamit ng Eco Sport. So, ito yung, sabi mo, identical kasi na identical yun. Eh. Ito yung isang gagamitin dapat namin. Ito yung nagamit namin eh, for checking pa to. So, anyway na lang namin. So, palit to, malamang to, palit to ng buong thermostat. Palit to ng radiator para uh, mawala yung Uh, slight overheat overheat pa sa So, mali dapat 'yung ginamit na. So, 'yun lang. So, buti na lang eh hindi tayo tumuloy kasi malay mo, 'di ba? Kaya hindi tayo matuloy-tuloy dun sa pupuntahan natin dun sa halahala sa Bulacan kasi baka malay mo. Ano pala 'yun? Delikado, 'di ba? So, 'yun, hindi tayo naging greedy. So, Tomorrow is another day. So, yun lang guys.